Hello guys! Welcome to Z and Z Mini Garden from Cagayan de Oro City. So yung location natin ay nandito sa lowland, and kung sa ibang lugar palaging umuulan, dito naman sa amin parang straight na na five days na sobrang init, mga around forty-three degrees Celsius yung temperature. So hindi muna tayo mag-garden doon sa labas, dito lang muna tayo sa loob ng bahay. And then ito yung napag-isipan kong gawin for today. Uh, ika-cut natin tong mga woody and medyo, uh, leggy na ng mga plants kasi mga mother plants na to sila. Nakat na natin to before and then may mga tumubo na sa mga tips, kaya, uh, balak ko na lang silang pugutan para makagawa tayo ng isang pot na compact silang tingnan. And then, ito pala sila guys, ano to, si Claret, si Iron P, Purple Haze, ganyan. So, ito first, si Claret. Ayan, no. Stress na siya guys kasi ma-reddish na yung mga leaves niya. Ito yung sinasabi nilang kamukha ni Aaron Pei. Oh, pero si Claret kasi medyo pa, pa-curvy masyado yung, uh, leaves niya. Kaya medyo sexy siya tingnan compared kay Aaron Pei. And then, ayan no. Yung gagawin natin dito sa stem na natira is, uh, dyan lang muna siya sa pot, and then i-wait natin kapag still magbigay pa siya ng babies. And then, if hindi naman, kasi minsan kapag, uh, kinalbo natin, mamamatay yung, ano, yung mother na stem. Oh, so kung sa Bisaya pa man, luod ba <laughs> na. So, depende din. Minsan nam-, din naman kasi, nagbibigay naman ng babies palagi. O kahit na pinupugot-pugutan natin. So, uh, dyan lang siya. And then, magpropa tayo ng mga leaves na malalaglag kasi hindi maiwasan na nalalaglagan tayo ng leaves. So, ilalagay natin doon sa old na pot para ma-propagate. And then, ito naman yung nakikita ninyo. Powder is, ano yun, cinnamon, mixed cinnamon and D E powder. So, ginagamit natin to para mas madaling mag-heal yung sugat ng ating mga nakat na stems. And then, para din iwas sa ants. Kasi yung D E powder, para siyang may component na anti-insecticide. So, ilalagay natin para hindi sila madapuan ng mga insekto.
Ayan. So, ito yung new pot natin na, uh, na soon maging compact na yan kapag may roots na sila. So, sa mga bago sa account ko, um, yung soil mix pala natin is mix na uh, rice hull and garden soil. So, minsan, nilalagyan ko ng vermicast kapag may stocks. Pero, minsan lang kasi medyo mahal yung vermicast. So, usually, yung ginagamit natin na fertilizer is si Osmocote every six months. Then, minsan naman, uh, meron tayong toppings, yung parang mga bato-bato. Minsan, hindi ko nilalagyan kasi uh, naiinitan sila and then nagmamushy yung plants kapag bagong cuttings tapos nilalagayan agad ng mga uh, toppings. So, ayan guys. So, sineparate ko lang yung claret na medyo stress na nilagay ko dyan sa front. And then yung hindi stress naman, nilagay ko sa back. Medyo greenish kasi nan-, napabayaan to siya. Binunot ko tapos hindi ko na nalagay sa may sunlight, napabayaan lang sa gilid kaya medyo greenish siya, hindi siya stress. Ayan. And then after nito guys, sa mga new cuttings ko, ang ginagawa ko is um, dun lang muna siya tinatambay sa medyo shaded na part. Kasi nakapag-experiment na ako dati, nakapag-i-expose agad sa sunlight, especially now na sobrang init, naluluto yung plant niya guys. So, naluluto yung stem and leaves. Hindi pa siya nag, nagkaka-roots, naluluto na siya. Mas madali kasi silang mag-roots kapag siguraduhin lang na dry yung soil, tas ilagay ninyo siya sa shaded na area ng inyong garden or ng inyong bahay. Kapag kasi hindi naman dry yung soil, tapos hindi niyo siya pinapaarawan, ang tendency nagkaka-fungus kasi medyo moist or basa yung soil tapos hindi naaarawan. So, naglalagas guys kapag ganyan na bagong cuttings. So, ayan. Mas maganda kasi, mas gusto ko kasi yung compact na uh, wala masyadong or hindi masyado woody yung stem. Yung iba naman kasing mga plantita, mas gusto nila yung parang trees. Medyo woody-woody na tapos nag, nag ano na siya, nag parang nagsibagsakan. Para siyang nagiging hanging plant. O ganyan. I mean, trailing. O, yun pala. <laughs> Trailing yung gusto nila. Ako gusto ko compact tingnan.
Compact, na mga chubby, ay ganyan yung mga trip ko sa buhay. <laughs> Pero meron naman tayong ibang mga plants din na hinahayaan ko lang na maging woody. Especially yung mga matured na ng mga plants. Ayan. So, meron na tayong nabuong isang compact na pot na claret ang laman. O, ayan guys. So, eto, napabayaan to na mother plant na Aron Pay. Ayan. <laughs> Kaya medyo, ano na siya guys, woody na talaga siya. Oh, so, cut lang natin yung mga tips. Hmm. Para maganda tingnan kapag na-transfer na natin sa ibang pot. Si Aaron Pay naman kasi mabait lang to dito sa lowland. Si Claret, oh, mas gusto nila yung naaarawan kasi mas nagiging brighter yung kulay nila. Ingat lang tayo sa pagpapaaraw sa kanila guys kasi dapat talaga kapag naaarawan sila, more on morning sun para mataba. Kasi meron akong area sa garden na morning sun yung natatanggap. Mataba ang plants guys kapag morning sun compare doon sa fence ng bahay namin na ano siya, parang, uh, whole day siya naiinitan. Oh, hindi siya ganong mataba. Hindi din siya ganong makulay guys kapag parang whole day na na naiinitan kasi para silang namumutla din kapag intense yung init na natatanggap nila. Compare doon sa greenhouse na may U V plastic and may shade net, mas makulay silang tingnan. Hmm, kapag hindi talaga very mainit or intense yung init ang natatanggap nila guys. Gusto nila yung parang bright lang na sunlight, and then gusto din nila mahangin, and then hindi palaging nababasa. Yun yung mga gusto ng mga succulents. Pero syempre, meron tayong mga mababait din na succulents na gusto nating parang pabayaan lang sa R O S. Kaya yun yung mga inilalagay ko sa bahay. Kasi sa bahay or sa labas ng fence, walang roof. Walang, wala silang U V plastic guys. So, kaya dapat yung ilalagay natin dyan mga matitibay. So, dalawa tong nabuo ko kang Aaron Pay. Itong naka-medium pot na pa-rounded yung pot, and then isang rectangular na ilalagay natin sa vertical garden. Ayan guys. So, Si Aaron Pay din kasi guys, meron siyang, um, katulad din siya ni Choco Moonstone, no? Medyo pa-chocolate-chocolate yung shade. Pero hindi ko muna maipapakita sa inyo yung Choco Moonstone sa garden natin. Kasi sobrang init na <laughs> guys. Ito lang yung nabitbit ko dito sa bahay. Oo. So next na na video yun, ipapakita ko sa inyo. So ayan. Gumamit pala ako dito ng ano, um, clean gloves. Sa Shopee lang yan. Makuku-, ma-order nyo eighty-eight, one hundred pieces. And then may tweezer din ito, malaki. Para mas madali nating ma-, maano guys, ma-pull pababa yung stem ng ating plants. Kasi pag kamay lang yung gagamitin natin, yung tendency ay malalagas yung mga dahon niya. Mas, mas nice kapag gumamit tayo ng ganito, malaking tweezer. So, ayan. Itong Aaron Pay na to, sayang, hindi na stress. Meron kasi tayong Aaron Pay na mga one to two months na yata yun doon sa greenhouse, and very makulay guys. Nice, super nice yung kulay niya, especially now na tag-init. Tag-init dito sa amin. Sa iba kasi, uh, umuulan. Dito sobrang init. Sa July twenty-eight yata, magiging forty-five degrees Celsius yung temperature dito sa Cagayan de Oro. Oo, ngayon forty-three pero sobrang init na guys. Oh, ayan. So malapit na maging compact. Mabait lang to si Aaron Pay. Pwede nyo siyang i-propagate through cuttings, yung stem. Pwede din, uh, through leaves. So, ayan, oh, di ba? Mas maganda tingnan kapag compact, tapos hindi siya woody. Ito naman yung sinasabi kong rectangular pot para sa ating vertical garden. Ayan. Regarding pala sa pagwo-watering kapag mga bagong tanim, hindi ko muna sila binabasa for mga one week para talaga lumabas yung roots. Kasi mag, mag ano yan sila guys, mag-a-adjust, magre-reach out sila sa soil. Kaya lalabas yung roots kapag dry na dry yung pakiramdam nila. And then after one week, mag-start, pwede na tayong mag-start ng spray-spray, o misting lang para hindi naman dehydrated yung plants or hindi kukulubot yung mga rosette. Hmm. Para plumpy tingnan. And then, start na tayong mag-introduce sa kanila ng sunlight, morning sun, ganyan. After mga two weeks, guys, kapag mabait lang, katulad nito si Aaron P, hinahayaan ko na doon sa R O S, mga two weeks. Hindi ako matagal kasi nagpapastable, inalalagay ko agad sa R O S. Kapag mabait lang yung plants, guys. Ayan. Ah, diba? Madali lang naman itong magkaugat. Si Aaron P. Mabait lang to siya. And then, once ma-stress na, nagiging parang purplish ang kulay. Na brownish. Mga ganyan. Parang chocolate. Ito kasi greenish pa to kasi hindi siya stress. So, yung mga stems na makikita ninyo, hindi natin yan itatapon kasi magbibigay yan ng babies. Kasi matured na siya, guys. So, woody na siya. So, mas malaki yung survival na kapag mag-cut tayo ng stem, yung mga matured na compared sa mga bata pa na stem kasi ang tendency, uh, magmamashi kapag hindi pa matured ang stem, tas ipugot-pugot natin. Ayan.
Mama.
Wala pa. Nice, ate.
Hmm.
Ayan.
Nice.
Yung purple haze pala natin, ah, hindi ko na lang siya ituloy, hindi ko na lang siya i-cut ng tuluyan kasi ano, mag-propa na lang tayo sa kanya through leaves. Kasi medyo, medyo maliit pa. Kaya, huwag muna natin ipilit. Next na. Ito lang yung naisipan ko. Oh, lumabas na ako <laughs> guys ng bahay kasi nagpugot ako kay Cheesecake. Diyan galing oh, sa ating vertical na garden sa greenhouse. Sa labas to ng fence, guys. So, yan. Chubby si Cheesecake kapag bright shaded lang yung light. Kasi yung cheesecake natin doon sa R O S, guys, palaging nagmamashi kapag sobrang init na. O kaya para, palagi akong nag-aabono <laughs> sa kanya. O eto, naka-R O S to.
Ano siya, um, stress, kaya naging kulay yellowish na yung ibang dahon. Pero madali siyang magmashi kasi cuttings lang. Siguro nailabas ko to na hindi pa masyadong stable or wala pa gaanong roots. Tapos, ano pa, hindi pa right time na ilagay sa R O S, nalagay na natin. Kaya, yun, nagmashi yung ibang dahon niya nung nag forty-three degrees Celsius ang temperature. Kasi sobrang init, guys. Tapos, hindi ako nakapaglagay ng shade net. Kaya yan, medyo naluto siya. Kaya medyo nakalbo. So, nag-cut na naman tayo doon sa greenhouse para mag-abono dito para walang space. Ayan, tapos maging compact tingnan. So, balak ko to si cheesecake. I-ano na lang siguro to. Um, tapa, ano, lagyan natin ng net kapag sobrang init na kasi hindi pa siya gaanong stable, guys. So, wala pa siyang masyadong roots kaya siguro hindi pa niya kaya yung intense heat. Ayan. So, medyo nahihirapan tayo dito kasi isang kamay lang yung, uh, nagagamit ko kasi yung isa nag-, humawak nag, ng cellphone kaya ayan. Medyo hindi natin ma-arrange ng maayos yung cuttings natin. Ayan. So, si cheesecake naman, mabait lang din naman to sa lowland, especially kapag stable na. Katulad doon, oh, naa sa vertical garden. Oh. Nababasa, naiinitan, pero chubby, super chubby siya, guys. Kaya is, ang plan ko dito, stable, stable muna natin bago natin ibalik doon sa R O S para, uh, marami na talagang roots yung mga tips niya. And makasurvive na siya ng ulan. Ayan, guys. Meron pang natira. So, i-rearrange ko muna to para ma-, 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 maano natin, malagay natin lahat. Yung mga nakikita nyo naman siguro, yung mga stems na nakat naman natin dati dito, eh, nagka-baby na. May mga babies na mga maliliit na lumalabas. Medyo nahirapan ako guys nito. Oh, ayan. So, ayan. Compact na naman ulit tingnan kasi nag-abono tayo ng mga <laughs> cuttings. So, dito lang muna to sa shaded na area para magka-roots talaga and ma ano, maging stable and tatayo na talaga yung stem niya. So, ito you guys, si Claret. Ayan. Hopefully, walang magmashi para still compact sila tingnan. Very stressed na yung nasa harap na Claret. Ito naman yung ating Aron Pay. Ayan. And then, ito yung naka-round pot na Aron Pay. So, that's all lang muna for today, guys. Don't forget to subscribe to my channel for more updates on my succulent collection.